Ano
Mahirap ang magdesisyon ako sa ngayon.
Oo. Baka may tanong ka pa.
Eh di si ano, si...
Kung ako yung makasama niya sa bahay.
Eh di ano, a- Ate Roda, tanong nang na, tan tanong na, sabihan na, sabihan na lang na po ang kami ng kay Kalingap Rab.
Ano na lang.
Siguro siya na po bahala, ano.
Saan? Kung saan pababahayan?
Hmm.
Kasi wala, wala kung dito ba o sa ano?
Mm.
Dito daw sa bahay.
Dito dito lang yata eh.
Dapat may may lu- may lupa.
Mahal ni
Wala man kung bahay lang, wala man lupa.
Ah,
Eh di doon na lang ata siguro ate nasa lapit sa church ni Kalingap Rab.
Siya nga po.
Ano? Opo, malapit na yata yun eh.
Malapit lang. Oo.
malapit lang.
Mm.
Sige na. Ayun na lang. Si Kalina.
Um,
Ah, wala, si Aki.
Nawa. Chachapi si Ate Roda. Nasa biyahe yata.
Yung
Ha? Oo nga, may pera pa tayo dito ibibigay nga pala. Ito Ate Roda. Ay ano, Rina pala. Rina, ito may bibigay ako sa inyo sa iyo ano, pera no. 3,000 to allowance mo ngayon. Yan. Grabe, thank you po. Galing nga kay Kalingap Rab allowance.
Salamat.
At yan. Ibibigay na lang natin kay Ate Roda.
Diyan sa bag. Ah, diyan, lagay sa bag.
Yan, dyan na lang muna. At baka maiwala pa ni Rina. Ayun po, thank you so much ulit sa ano, sa sa nagbigay ng ano, sa nag-sponsor ng yung pera para sa pa- para sa bahay ni Rhiena po.
Bahay ni Rhiena.
Thank you so much kay Ma'am Rowena May. Grabe, God bless po sa inyo.
Okay, salamat po Ma'am Rowena.
Grabe po. Maraming salamat po kay Ma'am Re- Ma'am Rowena. Salamat, salamat po.
Magkakabahay ka na ulit. Hmm, sino isang?
Dalawa ng bahay ni Rhiena.
Dalawa na nga, ikaw lang ang kalingap <coughs> beneficiary na may dalawang bahay.
Mm.
Oo nga.
Grabe, nangungulikta ka ng bahay, Reyna.
Ano?
Bigyan mo naman akong isa.
Tawag ako ng simbahan.
oh, kinakausap ka.
Wala nga.
Sabi mo may bahay ka na.
Bye na tayo, ma.
Maghahatid pa ako kay Kuya Mark.
Ha?
No.
Maghahatid pa ako kay Kuya Mark. Magpahatid ka na lang uli sa simbahan ha. Ihahatid ko lang si Kuya Mark.
Opo, ma.
Hmm.
Bye-bye.
Bye-bye.
Yan po, sige. Ate Roda, sige po.
Ano sabi? Love you.
Mamaya, ano niyo na lang. Ihatid namin sa Lohika. Ah, yan po, thank you so much po sa lahat ng nagbigay ng tulong kay Reyna. At yan po, please like, share, and subscribe po sa channel ni Kalingap Rab sa Rab Matubang's vlog, no. At hanggang dito na lang po. Sige, paalam. Paalam na tayo.
Alam po. Bye-bye po. Salamat sa binigay po sa akin pera. Kailangan ko daw po ito. Sabi daw po natin, Roda. Ano lang po. Salamat.
Eh po mga Kalinga, bye-bye po.